Sino nga ba ang hindi maghahangad ng pagbabago kung namulat ka sa katotohanang hindi naaayon sa iyong paniniwala? Walang masama sa magrebelde kung ang layunin mo ay imulat ang karamihan at akayin ang mga ito patungo sa tamang landas. Pero paano kung sa pagtatangka mong maging daan patungo sa kalayaan ay ikaw pala mismo ang siyang maliligaw ng landas at nagmimistulang bulag na taga-akay? Maaatim mo bang tuluyan silang mahulog sa hukay ng dahil sa'yo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong nagtangkang pabagsakin ang pamunuan sa pag-asang maging daan siya patungo sa pagbabago, ngunit magiging instrumento lang pala ng pagkawasak ng kanyang bayan dahil sa pagtahak sa maling daraanan. Ang kwento ni Victor Navarro Corpus o yung tinaguriang Rebeldeng Sundalo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Victor Navarro Corpus ay tubong San Pablo City sa Laguna. Siya ay isinilang noong ikaapat ng Oktubre taong nineteen forty-four. Ang kanyang tatay ay isa ring retiradong sundalo na si Colonel Vicente Corpus na minsan nang nakipaglaban para sa kalayaan ng bayan noong panahon ng mananakop. Nag-aral siya ng elementary at high school sa De La Salle at pagka-graduate ay hinimok siya ng kanyang tatay na ipagpatuloy ang kanyang paglilingkod sa bayan bilang sundalo. Pumasok si Corpus sa Philippine Military Academy o P M A noong taong nineteen sixty-three at naging bahagi ng Dimasupil Class of nineteen sixty-seven. Napapunta siya sa hanay ng Philippine Army kung saan sumabak siya sa Airborne at Special Forces Training, ngunit kalaunan ay napalipat sa Philippine Constabulary. Pero hindi pa rin siya nagtatagal, hindi niya nagugustuhan ang pamamalakad sa loob ng sandatahang lakas dahil ayon kay Corpus ay pinamumunuan nito ng mga korap na opisyal, kaya't nagpa-assign na lang ang batang lieutenant na maging instructor na lang ng mga batang kadete ng P M A. Ikadalawamput siyam ng Disyembre taong nineteen seventy, habang nasa bakasyon ang mga kadete at ang matataas na opisyal ng P M A, si Victor Corpus ang nakatalagang Officer of the Day noong mga araw na yun at ilan lang ang mga taong nasa kampo. Umalis din ang senior officer nila na si General Ugalde dahil nakatakda siya makipagkita kay Presidente Marcos noong mga araw na yun. Ito na rin pala yung araw na magtataksil si Lieutenant Victor Corpus sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas at sa kanyang paggabay sa pasikot-sikot sa loob ng kampo, pinangunahan ni Corpus ang isang malaking raid ng mga N P A at pinunterya nila ang armory ng P M A. Dito nila nakuha ang pinakamalalakas na armas na meron ng kampo noon, gaya ng Browning automatic rifles, carbines, machine gun,